Guys, isi-share ko sa inyo itong bigay sa akin kanina. Galing daw to sa ano, sa aming barangay, Kapitan. Maraming salamat. First time ko nakatanggap ng mga ganito ngayong Pasko. Maraming salamat. Anong pangalan nito na cake? Ano to? Basta hindi ko po alam kung banana cake po ba to. Basta ito po yung forma niya. Ano ba ito? Buksan. Agoy. Agoy. Ayan guys, ang ganda ng ano niya, chocolate tsaka ano ba to? Mani ba to? Ah, basta ayun na yun guys. Titikman na, hiwain na natin. Tapos yung sa kanyang hiwa guys, maliit lang sa akin, malaki. Yan. Salamat po sa nagbigay nito. Si Ate Kunching nagbigay sa akin nito. Yung presidente namin dito sa aming samahan. Tapos, ang nag-ano talaga nito yung aming kapitan. Hala, di man matanggal. So guys, gagamitin na natin tong tinidor na ambisyosa kasi ako guys. Na-order ko sa TikTok shop kasi ang gusto ko may gold man lang ako kahit sa kutsara man lang.
Oh shit, not good.
<laughs> Ay. Up boy, yun. So, ayan siya guys, banana cake. Yummy yummy hotdog my tummy. Tara guys, kain tayo guys.